And now, it's time for D J Rocky's Secret Files, the Halloween Special. Huwag kang magbabanyo doon dahil hindi mo magugustuhan ang mararamdaman mo. Hi, D J Raqi. Etong pangyayaring to sa buhay ko ay hinding-hindi ko makakalimutan nung mga taong nag-aaral pa lang ako. Matagal na akong graduate sa kolehiyo. Pero hanggang ngayon, sa tuwing naaalala ko ang nangyari sa akin, e tumatayo pa rin ang balahibo ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Gretchen. At ito ang aking secret file. First year college ako nang marinig ko na ang mga kwento tungkol sa sinasabi nilang haunted cubicle ng banyo sa school. Huwag na huwag ka raw magbabanyo doon dahil hindi mo magugustuhan ang mararamdaman mo.
Hindi ako masyadong matatakutin. At pinalaki ako ng aking mga magulang na merong matibay na pananampalataya sa Diyos. Kaya walang epekto sa akin ang mga kwentong nakakatakot. Iniisip ko na posibleng guni-guni lang ito ng iba o gawa-gawa lang ito ng mga gustong manakot. Marami naman akong pagkakataong nadaan sa banyong tinatawag nilang Haunted Comfort Room. Dahil yun ang banyong malapit sa classroom namin. Minsan, meron akong narinig na babaeng tumatawa. At dahil nakabukas lang ang pinto ng banyo, nilingon ko ito. Pagsilip ko, wala naman akong nakitang babae. Naisip ko na baka nasa loob ng cubicle yung babaeng narinig kong tumatawa. Pinagsawalang bahala ko lang yun. Pero eto na nga, D J Raqi. Isang araw, busy-busy ako noon. Gawa ng malapit na ang finals namin. Nakaramdam ako na parang, parang kailangan ko nang magbawas ng sama ng loob ng aking tiyan. Kailangan na kailangan ko na tong ilabas sa pinakamalapit na banyo. Kaya naman, dali-dali akong tumakbo sa banyo. Pagtingin ko sa unang cubicle ng banyo na pinakamalapit sa room namin, abay napakarumi. Sumunod na cubicle. Chinek ko ang flush. Hindi gumagana. Yung pangatlong cubicle, nakalock naman. At ang pinakadulong cubicle, nakasara ito. Pero nang itulak ko ito, napakalinis. Parang walang gumagamit. Flush? Check. Linis? Check. Kaya naman, sinimulan ko na ang pag-eebak. Hinubad ko ang aking palda, gayon din ang aking panty.
At sa kalagitnaan ng aking pagbanyo, ay nakaramdam ako ng napakalakas na hampas ng hangin. Tumingin ako sa itaas at napansin kong nakabukas ang bintana ng banyo. Ang napili ko kasing cubicle ay nasa pinakadulo at may nakabukas na bintana sa bandang itaas. Pero habang nilalabas ko ang dapat kong ilabas, bigla akong nakarinig ng iyak ng isang babae. Sumilip ako sa baba kung may kasama ako na iba pero wala akong makitang mga paa. At napatili ako ng malakas. Nang bumalik ang paningin ko sa harap ng pintuan ng banyo. Ang nakita ko, nakita ko ay is, isang babae na duguan ng kamay. May mga dugo na nagmumula sa kanyang mga mata. Ganon din sa kanyang bibig, pati sa ilong. At umiiyak siya sa harap ko. Hindi ko alam kung ano yung binibigkas niya sa harap ko pero napapikit ako at nagdasal ng mariin. Dali-dali ako naghugas ng puwet ko at saka kumaripas ng takbo habang ay pinagpapatuloy ang pagdarasal ng ama namin. At sa pagtakbo ko habang umiiyak ay may nakasalubong akong janitress. At itong janitress na to ay sinubukan akong pakalmahin. Tinuro ko sa kanya yung banyo. At ikinuwento ko sa kanya yung nakita at naramdaman ko. At doon ko na nalaman ang buong storya. Ang janitress na ito ay matagal nang nagtatrabaho sa paaralang yun. Isinalaysay niya sa akin ang buong pangyayari. Medyo matagal na raw ang panahong nakalipas.
Nang mangyari ang insidenteng nakakapangilabot, may isang nursing student daw ang kumuha ng final exam. Pero sa kasamaang palad, hindi niya naipasa ang kanyang finals. At dahil dun, ay hindi siya makakagraduate. Dahil ang subject na yon ay isa sa mga major subject. Matapos daw niyang makiusap sa professor na maipasa siya, ay umiiyak daw itong pumunta ng banyo. Dala-dala ang bag niya. Doon siya nag-iiyak nang nag-iiyak. Ilang oras ang lumipas. May isang estudyanteng babae na bigla na lang nagsisigaw at nag-iiyak. Ang sigaw niya, "Patay! Patay!" Nagpakamatay daw ang naturang nursing student. May mga gamot na nakita sa sahig. Puno raw ito ng dugo sa kamay. Naglaslas din daw ito. Natagpuan itong nakaupo sa toilet. Nadilat ang mga mata. Nakasandal ang ulo sa pader. Duguan ng kamay. At may mga dugong umag-agos mula sa ilong, mata at tenga.
Sabi pa ni ating janitress, madalas daw na makita itong nursing student na ito na tumatakbo papuntang banyo na naka-uniforme. Dala-dala ang bag niya sa gitna ng gabi. Minsan din daw ay kumakatok itong nursing student na ito sa pinto ng silid namin. At sa bawat pagkakataon na may magbubukas, wala namang taong makikita. Pero mararamdaman mo ang malamig na presensya. Dagdag pa ni ating janitress, huwag na huwag ka raw magbabanyo doon dahil hindi mo magugustuhan ang mararamdaman mo. D J Raqi, meron talaga akong kakaibang naramdaman nang makita ko siya. Naramdaman ko yung sakit niya. Naramdaman ko din na may ibang ginawa sa kanya. Yung teacher na nambagsak sa kanya. Kinilabutan ako. At never na akong nagbanyo sa lugar na yun. Simula nun, tinitiis ko ng magbanyo sa kabilang dulo ng building na yun. Pagkatapos ng pag-aaral ko sa eskwelahang yun, ay hindi na ako bumalik pa ron. At hindi na ako nagbanyong mag-isa. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Gretchen. At ito ang aking Secret File.